Kasulatan.
Bueno, matud pa nimo anhitas imong wal kita. <laughs> Yes, brother.
Hindi mo man giwali ng bunyagan ng sakramento.
Lagi ay sa lagi musa man ko. <laughs> Ay, ako lagi lagi gi ako motubag Brad Elis pangutana, ako man kong gi pattern si Brad Sok per Brad Eli nga once motubag sa pangutana iyang ibalik ang puntos pangutana sa nangutana ba. Oh. Oh, man ko maingon nga sayop kay imong giingon. <laughs> Murmis ko ha. Grabe, love kanis Brad Eli ug mao ni na Dios delikado ni. Kay di ni ka mao gyud mo pasaylo. <laughs> Manimalos na yun ba? <laughs> Ah, kanyat lang. <laughs> Kaya na gan. Uh, ari ko sa imong gipamahayag ta mo ako ra bitaw nang gibalik ba. Eh lang man matod pa nimo nga ang tao mahimong Kristiyanos pinagi mas bunyag. Mm. Asa man mabasa? Mm. Klaro na Brad Eli, Galatia tres twenty-siyete. Ang nabunyagan sa ngalan ni Kristo nasakop na siyang katilingban o nakaambit siyang kinaya ang pagkahari, propeta o ang pagkapari, Brad Eli. Di modo, ang tao diyang nabunyagan nahimo ng Christian citizen. Sakop na sa katilingban ni Kristo, Galatia tres twenty-siyete. Paluap pangutana.
Kay nahimo namang hari, nahimong pari, ikaw ba ka?
Mm. Mm.
Hari ka na o pari ka na?
Mm. Okay.
Galukdo ka bag korona?
Okay. Salamat sa nindot kayo atong pasabton Brad Eli. Ang hiyas atong Ginoo na niyang pagkapari, priestly, pagkamainampuon. So isip kami binunyagan, nahimong Kristiyanos, naana namong pagka-priestly, ang pagka mainampuon, pagka Diyos nun. Og nakambit mis pagkahari ni Kristo, dili hari nga kalibutanon nga parang Brad Eli na aday korona ngayong nailahan nga hari. Meron gud po ka Brad Eli mong nailang hari kana ra may korona. <laughs> Moro din nailhan yung hari day. Ang hari diya nga si Kristo Brad Eli, kingly maalagaron Brad Eli. Og tinuod ka nga bunyagan, napo nimo ang pagkamaalagaron Brad Eli, ang pagka-kingly. Ang pagkaprofeta Brad Eli, dili sama nimong managna pugkag two thousand twelve. <laughs> Dili Brad Eli.
Kung kay kasultihon na na, prinsipyak imong tuguan.
Oh, ikaw nagka, nagpaka-propeta. <laughs> Ay sabsabaw lagi. Akong i-off ni dire kay wa pa gani ko magtubag. Mo mo interrupt naman ka. Oh. Pagpatumpod ang pamatasan. Okay, mo sapaw-sapaw ka diha murag nagduda ko naghari-hari na pud ka. <laughs> Muna nga uh, kuan ba? Kan pagka-propeta mo barog sa kamatuoran, musangyaw sa kamatuoran. Dili pareha nimong propeta nga managnag two thousand twelve. Mo na Brad Eli. Mo na among nambitan, isip mi nga apostolado sa Catholic Defender, Defender isip mga binunyagan, maningkamot mis pagpuyo, pagpractice sa kinaya nga among nambitan gikan ni Kristo, ang pagka-priestly, pagkapari, Kay si Kristo nigahin tog panahon aron sa pag-ampo. Si Kristo siyang pagkahari, kingly, nagahin sa panahon aron moalagad ngadto sa katawhan, nangayog masakito, nagpagkaon atong walay gikaon. Iyang pagkapropeta, iyang gibadlong tong mga presyong nanudlog sayop. Brad Eli, ang iyang palutaw ang kamatuoran. Mao na tinuod nga propeta. Ang mga S D A katong Sabbath keeper iya tong gipangbadlong. Oo, kay siya tinuod nga propeta, iyang katong nanudlog sayop, iya tong gibadlong tong nanudlog sayop, mao na tinuod nga propeta, Brad Eli. Lain man ka kay mo, supak man ang kas tinuod kay ang sayop may imuha. <laughs> Ito, follow up, pila na kapangutana?
Pa, kalima.
Ay kalima. Mm.
Kining inyong pagtulunan o doktrina o dugma bahin aning paghatag sa misa nga gitawag ni transubstantiation. Diin ang pan mahimong tinuod nga lawas ni Yahshua.